Nitong nakalipas na araw, ilang mga dating kandidato ang nag-file muli ng kani-kanilang C O C para sa twenty twenty-five midterm elections. Pero kung may mga dati na, may mga bagong mukha rin na naghain ng kanilang kandidatura. Si Clizel Pardilla sa report.
Wala nang atrasan ang pagkandidato ng Senate Minority Leader Koko Pimentel the third bilang kongresista ng unang distrito ng Marikina. Naghain siya ng Certificate of Candidacy nitong linggo. Makakabangga niya si Marikina Mayor Marcy Teodoro. Magkakampi ang dalawa na magkahiwalay sanang tatakbo sa magkaibang distrito, pero biglang nagbago ang ihip ng hangin.
Kami naman ay uh, inaya ni Mar- Mayor Marcy na tumakbo eh, dyan sa District one at uh, as a matter of fact, as a show of good faith, sabi niya, lili- lumipat siya sa District two para dun siya tatakbo. Sometimes kasi may mga eleksyon na dinadaga ka eh. Oh, baka natakot siya dun sa District two. Oh. So tayo naman eh, hindi tayo dinaga.
Pambatong plataporma ni Pimentel ang pagtugon sa mga problema sa Marikina gaya ng baha. Babawasan rin niya ang utang ng lungsod at ibabalik ang dating sigla ng industriya ng sapatos.
Sir, why are you a better alternative?
Well, uh, yung isa, naging nine years congressman, ako naging twelve years senator. <laughs> At, uh, so, I'm a lawyer. Yung isa is not a lawyer. Well, uh, siguro uh, sa, ta- sa tale of the tape, may, may laban naman tayo.
Todo suporta si Senator Raffy Tulfo sa pag-file ng C O C ng kanyang anak na si incumbent Congressman Ralph Tulfo. Umaasa ang nakababatang Tulfo na muli siyang iluluklok bilang kinatawan ng ikalawang distrito ng Quezon City.
Meron po kaming uh, pending uh, na i-file na bill po sa House of Representatives and uh, hoping po ako na maisabatas po yan, which is uh, yung pagpapatayo po ng uh, P U P School of uh, Medicine ano, sa aking distrito.
Hindi na bago ang mga Gatchalian sa politika. Pero ito ang unang beses na sasabak sa politika bilang kongresista ng unang distrito ng Valenzuela si Kenneth Gatchalian. Siya ang kapatid ni Senator Win Gatchalian, Valenzuela Mayor Wes Gatchalian at D S W D Secretary Rex Gatchalian. Lalahok din sa eleksyon sa pagkakongresista si Kat Martinez, ang may bahay ni Valenzuela second District Representative Eric Martinez.
May pinapa-ongoing na ospital, so I'm there para ituloy kasi alam natin na importante rin naman ang healthcare ng bawat isa.
Lalabanan naman ni Mark Anthony Santos na tumatayong first District Councilor ng Las Piñas si Senator Cynthia Villar. Tatakbo silang pareho bilang kongresista ng Las Piñas City.
Isusulong ni Santos ang mga reclamation project sa Las Piñas na mariing tinututulan ni Senator Villar dahil sa takot na lumubog sa baha ang Las Piñas.
Tingin ko po it's time na kailangan matapos na ang Villar Dynasty sa Las Piñas.
Simula alas otso ng umaga hanggang alas tres ng hapon itong Sabado, lima ang naghain ng C O C sa tanggapan ng COMELEC sa San Juan City. Suma total, aabot na sa limampu't dalawa ang nagsumite ng aplikasyon sa pagkandidato. limampu't anim na porsyento ito ng inaasang siyamnapu't dalawa na maghain ng kandidatura sa pagkakongresista sa Metro Manila.
Yes, sana huwag nyo nang abot, paabot sa last day para for your convenience na rin. Kasi, uh, siyempre, pag uh, mas maaga-aga kayo, hindi kayo magra-rush doon sa mga possible na mayroong corrections doon sa inyong C O C. Di ba? Medyo hassle din yan.
Ayon sa COMELEC, sa Lunes hanggang Martes, posibleng magsumite ng aplikasyon ang mga kandidato mula sa San Juan, Mandaluyong at Pasay na hanggang ngayon ay wala pang C O C. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.